Isang magandang hapon po sa inyong lahat. Mga kababayan, hindi po ako Marcos loyalist. Pero tinitignan ko, I recognize yun pong magagandang nagawa ng Administrasyong Marcos. Hindi po ako isang panatiko. Kung may mga mahuhusay na nagagawa o nagawa ng isang leader, yan po ay hinahangaan natin, yan po ay pinapalakpakan natin. At so far, mga kababayan, sa pagtatrabaho ng ating presidente, nakikita ko po na wala naman pong problema sa kanyang performance. Una, isa-isahin po natin. So far, ito po yung para sa akin, yung po mga points na nagustuhan ko po, yung mga nagawa ng Marcos administration, mga kababayan. By the way, mga kababayan, kung tayo po'y nagbibigay ng mga reaksyon, opinyon, dahil hindi po tayo abogado, kaya sinisimplihan lang po natin, bale simplified. Hindi po mga technical terms, yung pong mga malalalim na pananalita. No, we're trying to simplify, mga kababayan, para madali pong unawain. Hindi po, ulitin ko po, hindi po tayo professional na kagaya ng mga abogado na talagang malalalim kung magsalita. Kaya sinisimplihan lang po natin. Okay, balik po tayo sa ating topic, mga kababayan. Ito pong Administrasyong Marcos, so far wala naman po ako nakikitang problema. Kaya hindi ko po maintindihan kung bakit dapat pababain o pag-resignin ang Pangulong Marcos, mga kababayan. Hindi ko po nakikita ang rason kung bakit siya bababa. Okay. Kung pag-uusapan po natin yung mga policies ni PBBM, umpisahan po natin sa West Philippine Sea, mga kababayan. Kung ano ang tindig, kung ano ang stance ng Marcos administration. Para po sa akin, mga kababayan, saludo ako sa Pangulo sa kanyang pagtindig sa West Philippine Sea para po labanan itong mapang-abusong mga Intsik, itong mga singkit, mga kababayan. Unlike the time of Rodrigo Duterte na kung saan tayo po'y nagpasailalim sa kapangyarihan ng Intsik. Teritoryo natin yan, pero tayo'y naghimod puwet kay Xi Jinping, mga kababayan.
Sa panahon ng Administrasyong Marcos, nag-iba po. Dahil iba ang kanyang polisiya. Iba po ang polisiya ng Marcos administration. Ang polisiya ni PBBM, mga kababayan. Hindi po siya nagpakatuta sa bansang banyaga sapagkat ang West Philippine Sea ay atin. Yan ang napakaliwanag. So yan, isa po yan sa mga nagustuhan ko. Pangalawa, nagustuhan ko po sa Administrasyong Marcos at mismo na sa Pangulong Marcos nung binigyan niya po ng pagkalinga itong mga EJK victims, mga kababayan. Naging open po siya sa investigasyon sa Senado, sa lower house, tungkol po sa EJ case na ito, mga kababayan. Nagustuhan ko po na talagang habulin kung sino ang mastermind sa EJK na ito, na walang iba kundi si Digong Duterte, mga kababayan. Alam niyo mga kababayan, kung talagang ayaw ng Pangulong Marcos na makapasok ang ICC sa Pilipinas, talagang pwede niya pong i-block yan, mga kababayan. Pero sa palagay ko po na talagang nagpahintulot ang ating Pangulo, which is good, para po mabigyan ng hustisya, katarungan ng mga pinaslang sa war on drugs po na ito ng Administrasyong Duterte. Nagustuhan ko po yan. Hindi niya po, he didn't cover up. Hindi po siya konsentidor. Talagang hinabol kung sino yung dapat panagutin. At yan nga ay ang dating Pangulong Rodrigo Duterte. Okay po yan, mga kababayan. Isang magandang achievement, malaking achievement ni PBBM ang pagpapanagot kay Rodrigo Duterte sa ICC, mga kababayan. Okay, so dalawa na. Malalaking points po ito, malalaking achievements na nagawa ng Marcos. At hindi ko po nakikitang wala siyang ginagawa. Nakikita ko po na okay po yung kanyang pinupush, mga kababayan. So yan, at ang nakikita ko po na pangatlo, itong nagsisimula na po siyang itong accountability. Sinimulan niya na po itong accountability. Accountability ng mga kurakot, na mga opisyal ng gobyerno sa flood control projects.
Yan, sinimulan niya dahil po sa mga pagnanakaw sa DPWH, kasangkot ang mga opisyalis ng gobyerno mula senador hanggang sa lower house, maybe pababa hanggang sa mayor, mga kababayan. Nakikita ko po na seryoso na ang Pangulo sa talagang paghahabol sa mga magnanakaw sa kaban ng bayan. At ito lang po yung latest, mga kababayan. Ito po ang latest pong pinalabas na new memorandum ng ating bagong ombudsman, Crispin Boying Remulla, mga kababayan. Ano ba yan? Itong bagong memorandum. Ombudsman, basahin ko po sa inyo, inalis na ang restrictions sa public access ng SALN ng mga opisyal ng gobyerno. Yan, mga kababayan. Alam nyo, gusto ko to. At sigurado na may basbas ang Pangulong Marcos dito or siya mismo ang nagplano or siya mismo ang nanguna para i-push itong memorandum po na ito. Alam natin si Boying Remulla ang bagong ombudsman, pero ay sigurado po ako na thumbs up po dyan ang ating Pangulo na dapat maging transparent ang mga naninilbihan sa government, mga kababayan. Gustong-gusto ko po to. Sana maipatupad, ma-implement, mga kababayan. At makikita po natin ang kanyang epekto at resulta. Maganda, mga kababayan. Now, what happened during the time of Duterte? Sa panahon ni Digong Duterte, mga kababayan, tao niya po na napakabayas ang nakapwesto sa Office of the Ombudsman. Anong ginawa ni Martires, mga kababayan? Imbis na maging transparent, imbis na maging open siya sa mga dokumento, records ng mga government officials, hindi. Naglagay po siya ng restrictions. Pinahirapan ang publiko para hindi po madaling mag-access sa records ng mga government officials. Dahil po dito, ang dami pong nangurakot left and right na mga nasa gobyerno. Dahil hindi na po basta-basta makakuha ng SALN record, mga kababayan. Hindi basta-bastang makakuha na lang or mag-request ng SALN ng isang government officials. Pinahirapan ni Martires. Of course, may basbas dyan ang dating Pangulo. Hindi yan gagawin ni Martires kung walang utos ang presidente. Maniwala kayo, mga kababayan. Kaya alam talaga, nakaplano talaga na mangungurakot ang Pangulo.
Ano yung kasabihan? Follow the leader. Kaya kurakot yung nasa taas, pababa, mga kurakot po sila. Inubos nila yung dating pera savings ng bayan na iniwan ni PNoy, inubos din ni Duterte, mga kababayan. Kaya walang kwenta. Walang kwenta yung pumalit kay PNoy, mga kababayan. Wala. Napunta sa wala yung pinaghirapan ni PNoy, gumanda ang ating ekonomiya, pero nung pumalit si Digong, kinain niya. Kinain niya yung pera ng bayan. Kaya mga kababayan, tayo nagpapasalamat at saludo sa Pangulo at kay Ombudsman Remulla. Maganda po ito. Sana ma-implement fully itong memorandum na to para madali lang po nating matrace, makita ang records ng mga nasa gobyerno para maiwasan po ang pangungurakot. Kaya kudos, kudos sa Administrasyong Marcos, lalong-lalo na kay Ombudsman na Remulla at sa Pangulong Marcos. Ito po ay isa sa mga nagustuhan ko. Alright mga kababayan, ito lang po muna ang ating komentaryo. Sana po'y nagustuhan nyo. Please subscribe to my small channel. Marami pong salamat at sana'y mag-iingat po tayo lagi.